So alright, subukan naman natin yung takbo niya. Subukan natin dito. Ah, sa bayan! So, what's up sa inyo mga Korak? It's me again, Mister Korakers Vlog. So ngayon nga, pupunta ako ngayon sa uh, shop nila Kuya Cristiano at dun kay Kuya Rui. Sila yung gagawa ng aking uh, rim set, no? So ano nga bang kailangan para magpa-rim set? Ang rim set ko is pang uh, Yoko rim, tapos ang hub. Kailangan natin ng hub, syempre. Tapos mamaya na lang ipapakita ko sa inyo kung paano ginagawa yun, kung paano yung diskarte nila. So uh, abang-abang lang kayo mga korak. So dadaan tayo ngayon dito sa may uh, Daang Nia, no? At uh, excited na ako, kagabi pa lang uh, excited na ako paano ang mangyayari dito sa ating Rusi Korak kung naka rim set na, no. Syempre alam niyo naman, kapag nagandahan ako, tumatagal sa akin yung gamit. Yung S C five ko nakaraan, di ba, nang, uh, nung blinag ko siya. So talagang hindi na ako nag-enjoy. Kasi okay sana nung una pa lang, eh, enjoy enjoy ako, talagang napakasarap siya pakinggan. Kasi nung tumagal na, nakakasawa rin sa ano, tenga. Talagang naririndi rin ako. Tapos yung mga kapitbahay ko din syempre, uh, nakakahiya din naman sa kanila lagi pag nagpapainit uh, ako ng motor, no. Lumalagabog din yung uh, buong mundo nila pag nagpapa-open ako. So okay siya. Ito yung spot ng ano, nag- nag-review ako ng uh, N MAX, di ba? Nakikita nyo naman yung nag-review tayo ng N MAX. So maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta at sa mga nagpapa-shoutout, no. Shoutout sa inyong lahat. Hindi ko kayo maisa-isa, pero maraming salamat sa suporta nyo at yung ibang mga nag-message uh, sa page ko at na mga nagtatanong kung paano yung diskarte. So kapag may time ako, nagre-reply ako doon at nakakapagkwentuhan din tayo. So maraming salamat sa inyo. Alam niyo naman ang uh, advantage kapag naka-rim set tayo is mas gagaan talaga yung takbo ng Rusi Korak natin. At mas gagaan yung takbo mo kapag naka-rim set ka. Hindi ka tulad nitong naka-stock bags tayo, no? Yun nga lang, syempre, lahat naman ng uh, bagay may uh, disadvantage saka advantage. So, ayun, no, mga korak. Hindi pala, wala. Sayang. Sayang. Sige kuya, thank you. Sayang, hindi pa pwede dumaan. So, babalik tayo ngayon. Doon lang tayo sa isa.
Sayang naman. Ay, mga korak, ayun na nga, kung magsisimula ka mag-rim set, gagastos ka talaga ng malaki. Uh, meron, bukod sa this mga korak, maglalabas ka din uh, sa hub. Kasi ang swak na rims dito sa ano natin is pang Raider talaga. At yung iba pang ano, Honda. Bahala na yung diskarte ng mekaniko. Pero yung meron namang iba is pang Sonic yung kanila. Tapos X R M. Papaliwanag ko sa inyo mamaya. Yung Sonic is hindi ka na, kahit di ka na magpalit ng disc plate, no? Ah, syempre kung magre-rim set ka, gusto mo ng brand new, talagang uh, maglalabas ka ng pera, no? Ah, aabot ka ng mga six to seven. Depende sa rim na bibilhin mo. Pero yung sa akin is uh, ano lang din yan, second hand, galing sa Raider. Yung dating Raider ng kuya ko na uh, ngayon is nakamags na din siya. Binalik niya yung stock mags niya. Pero abang-abangan nyo yun mga korak, no? So papakita ko sa inyo. Siyempre yung iba, alam ko naman yung advan-, uh, disadvantage kapag uh, naka-rim set na tayo, no? Talagang di ko alam kung madidiskartehan pa nila yung uh, nawawala na yung gauge, no? Di ko alam kung uh, may solution pa doon. Pero yung iba kasi wini-welding nila. Tapos siyempre wala nang iikutan. So ayoko naman dumano doon sa kabila. Dito na ako dadaan. Dito na ako kahit palubak. Mabilis lang din naman dito eh. Alright, ito na yung dulo. Alright. Natapos din ang lubakan. So ito na at least ha, kahit papaano hindi na lubak dito. Alright, malapit na tayo. Bali dalawang circle yon, dadaanan natin. Ito, pangalawang circle na to. So bali dalawang circle lang naman ang meron dito. Ewan ko lang kung mahigpit ngayon kasi lock, ano diba, G C Q ngayon. May mga nagbabantay. Pero pag gabi wala namang bantay. Kadalasan kasi gabi ako napunta dito. Excited na ako eh kung ano nga kakalabasan nito nga Korak na naka-rim set. May nakikita din man ako naka-rim set. Pero hindi ko bet yung sobrang nipis talaga na rim set eh. Talagang gusto ko yung saktong-sakto lang. Yung mapapang long ride pa din. Yung iba kasi, syempre, iba-iba din naman tayo ng uh, idea sa pag-rim set. So ito na mga karak. Dikong. Dikong yung pangalan ng shop nila. Ayan, Dikong. Ayan, oh. Ayan, sige Christian. Yeah. Sakto. Ayan, si Kuya Christian, ito gagawa. Sa shoutout sa'yo, kaya. Ayan, si Kuya Rui, sinasabi ko sa inyo. Sila yung titira ng ano, rim set natin. Dala ko na kuya, pinapadala sa akin eh. Para isa na lang daw.
I-ano natin. Alalay lang. Kasi ito yung stock.
Anong, anong tawag ng spacer dyan? Basta spacer yan, no?
Ano lang yan eh. Ano ba tawag dyan?
Axle spacer.
Yan.
Axle.
Dag. Dagdag.
Magdadagdag tayo ng kadena.
Hmm. Kasi lumayo eh. Tibay na ng panahon eh. Yeah. Yun.
Saan ka makakakuha ng entry?
Okay, thank you, Kuya Ruby.
Okay.
Yeah, thank you. Christian, thank you.
Oy!
Bye-bye, bye-bye.
So yung mga korak, tapos na tayo, no? So shoutout sa Dikong's Work. Alright, uh, bukas ko na ipapakita, medyo madilim na ngayon eh. Pero bukas na, medyo ginabi na tayo. Uh, re-vlog tayo bukas. Vlog tayo ulit. So this is the second day mga korak. Uh, pangalawang araw na to, no? So ngayon mapapansin nyo, wala akong speedometer ngayon. So babalik ulit ako doon kasi eh, eh, gagrind pa ni Kuya Rui yung uh, bola doon sa may speedometer ko, no? Shoutout sa Dikong's Work, Dikong's Kalikot, no? Shoutout sa inyo doon at sa tatlong gumawa, shoutout sa inyo. Napaka-solid ng paggawa nila dito. Yung kung magkano ba yung binudget ko dito, no? Napakamura lang ng uh, budget natin dito. At uh, kung nagbabalak ko yung mag uh, rim set, so bagay na bagay ito sa ating Rusi Korak. Ito eh, pwede pang long ride to. Ayoko naman ng sobrang uh, nipis na, na rim, no? Ito pang ano lang to, uh, average. So saktong quality lang to. O, pwede rin siya sa lubak-lubak, no? O, at hindi tayo nahirapan. Hindi katulad pag sobrang nipis na. Kaya okay to. Nandito ako ulit sa Daang Niya para i-review ulit tong ating Rusi Korak na naka-rim set na, no? Wala lang tayo speedometer ngayon, pero yun nga, gumaan yung pakiramdam natin pag nagra-ride, no? So ito, subukan natin dito. I-montage lang natin.
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and her North Face off her back. Jappa if she act funny with the money, oh, you got me mistaken, honey.
So alright, nakita nyo naman mga korak, diba? So ayan, no. Uh, comment below kung uh, anong na uh, kung anong gustuhan nyo dito, kung uh, i-rate nyo, pwede nyo rin naman i-rate. Pwede rin naman uh, i-criticize itong aking mga ginagawa, no. So paunti-unti lang tayo. Next time naman i-build natin is mag-upgrade tayo ng C C. Uh, ginamit natin na uh, disc sa harap is stock din ng ating uh, Rusi Korak. Tapos dun dun is nagpalit lang tayo ng spacer tsaka ng bushing. Bushing ba yun o bushing? Di ko alam kung anong tawag dun eh. Pero ayun mga korak, no. So ayan, pang uh, rear disc plate na, pang ano naman to, pang Raider. So bali lahat to nang ginamit natin dito is pang Raider to, no. Meron din namang Sonic. Meron din namang Sonic na ano, na disc plate. Pang X R M, pwede naman yon basta swak at magaling yung mekaniko na gagawa. So ayan, oh. Shoutout ulit, Dikong's Work, talagang napaka-solid ng gawa nila. At ayan, oh, nakikita natin dito, tamang-tama lang, oh. Tsaka medyo umangat yung ano natin, medyo umangat yung motor natin. Ayan, bagay na bagay siya pang long ride.
Yan, naka-Yoko rim tayo mga korak. Yoko rim. Tapos ito, inangat lang natin dito. Tayo muna natin. So yan, inangat lang natin siya dan. Ayun, di ba? Saktong-sakto siya mga korak. Mga korak, no? Kung may tatanong nyo, plug and play ba yan? Okay, plug and play yan mga korak. So yung pinalitan lang natin dito, nagpalit tayo, nag-adjust tayo ng kadena. Dinagdagan lang natin yung kadena natin ng uh, dalawang uh, kadena lang. Ay hindi, dalawang panglock lang para mailock natin. Ayun oh, napaka-pogi. So kung uh, nagustuhan nyo tong build ko na to, tsaka meron na rin tayong ano, uh, after one year, nagkaroon tayo ng napalakas, napakalakas na busina. Ayun oh. Oh, di ba? Napakalakas ng busina na yan mga korak. So, uh, shoutout kay Kuya Emma, no? Shoutout sa Kuya Emma sa pagbigay natin ng sa pagbigay ng uh, busina na yan, no? So, kung may katanungan pa kayo, pwede nyong uh, i-comment below. So, yun, subukan natin naman. Ngayon, hindi pa natin ma-appreciate yung uh, ngayon, hindi pa natin ma-appreciate yung ano niya, yung uh, speed kung nagbago ba. Kasi nga, wala tayong speedometer. At babalik tayo doon ulit kila Kuya Rui sa Digong's Work. Kila Kuya Christian. Shoutout kay Kuya Christian, no? Solid yan. So, yan, no? So, alright, subukan naman natin yung takbo niya. Pero hindi ako naipagkaraan sa Raider, ah. Pero parang ano, ah. Okay, okay din naman. Pogi, pogi, pogi lang siya tingnan eh. Kaso yun nga lang, naninibago ako sa takbo. So parang magaan siya. Pero parang mas feel ko pa din talaga yung malaki gulong, no? Subukan natin dito. Woohoo! Oh yeah. Oh yeah, oh yeah. So all good siya. Tinanggal ko na rin pala yung ano dito, nakalagay. Nakita nyo naman. Nakalagay dito. So kung mapapansin nyo sa ibang underbone, hindi, wala dito yon. Kasi pag tumatakbo tayo ng mabilis, no, silasalo niya yung hangin kaya baba, bumabagal lalo.